Mga ka-DIY, is me, SBin Online Shop. For this video mga ka-DIY, another day, another vlog na naman tayo. So yan, mga ka-DIY, meron naman po magpapa-install ng isang buong bahay sa atin. So thank you, thank you Lord sa ating blessing. So yan mga ka-DIY, so naka-prepare na kami, no? Prepare na yung gamit namin, ang ating ang hammer, no? Ang pinakamagandang hammer ng makita, no? Pangbutas po, at saka yung tools natin, and then yung gamit na iwan sa loob, yung kulay green, andun yung pantiktik natin. So yan mga ka-DIY, let's go sa ating work. Bye bye! DIY, so nandito na tayo sa site, no? So ito yung ating gagawaan dito sa Barangay 4 San Mateo, Isabela. So thank you, thank you sa tiwala sa atin na mga ka-DIY. So ayan mga ka-DIY, nakita nyo, no? So tinanggal po yung bubong niya kasi i-renovate. So tapataasin yan, no? So makikita nyo yan mga ka-DIY, bago natin, no? Yan mga ka-DIY. So pasukin natin sa loob. So yan mga ka-DIY, bago natin gawin, makita nyo muna na hindi pa naayos, no? So ganito po ang mangyayari dito sa bahay na to. So papataasin lang po nila, lalagyan nila ng isa o dalawang hollow blocks, and then lalagyan natin dito ng breaker, no? DIY. So breaker dyan. So yan yung temporary breaker niya. And then yan, wiringin natin, lagyan natin ng outlet dyan. And then maglalagay tayo ng mga saksakan. So yan, pakita ko sa inyo, no, ka-DIY. DIY, ang tinatapos na. Ayan. So lagyan natin ng mga layout ng PVC at saka fiberglass. Ayan, mga sa inyo, sa kwarto na naman. So may PVC na.